So, ayan na guys, luto na ang ating sardinas, ginisang sardinas. Tikman ko na. Yung kanin ko ano, medyo matigas pa. Medyo bahaw pa. Sarap guys. Sabi ng ano, doktor, may napanood akong doktor sa isang vlog. Ang sardinas daw, yung dilata is Hi everyone, this is Gelyn and welcome back to my channel. So ayun guys, kadarating lang. Diba? At ako ay nagugutom. Magluluto muna ako ng kakainin ko. Hanap ako ng kakainin ko sa ref. So ayan guys, may nakita akong Ligo sardines. O diba? Siya yung lulutuin ko ngayon. Tamang-tama, marami akong kamatis sa ref. Ayan. Marami tayong kamatis. Tapos, igigisa natin siya with garlic. Ito sardines guys, nabili ko yan online. May mga Pinay dito na nagbebenta ng mga goods from the Philippines. Tapos mag-order kayo sa kanila. After 1 week, dumarating agad yung order. So, ayun. Actually, na-order ko yan last year pa yata. Pero, tinignan ko yung date. Ang expiration date naman is sa ano pa, August 2024, next year pa. So, pwede pa natin lutuin. So, ito guys, meron akong bahaw. Kahapon pa to. Iinitin ko lang siya guys. Lalagyan ko siya ng tubig. Ganyan ako mag-init ng rice. Yan. Lagyan ko lang siya guys ng tubig and then initin na natin. Hindi ako nag-rice cooker guys kasi ano, malaki kasi eh, yung rice cooker namin. Eh maano lang, konti lang kasi yung dapat lutuin ko na rice is dapat konti lang kasi nasisira din siya pag nababahaw ng matagal. So minsan nga inaabot siya ng 3 days eh. So ganito kaliit. Yan.
Kasi sa umaga guys, hindi kami nagra-rice. Pero minsan pag talagang sobrang dami ng rice, nagra-rice na lang ako with egg. Tapos sa hapunan lang talaga ako kumakain ng marami. Hindi ako masyadong kumakain ng marami sa breakfast. Kasi nagmamadali, pupunta sa school o kaya may gagawin. So ayan, sa umaga nagmamadali palagi. So pagdating ng hapon, yan lang talaga ako nakakakain ng madami yung nandito na kami or kung nasa restaurant kami. Sa restaurant, madami yung serving. Grabe. Busog much ka talaga, hindi ko nauubos. Sa mga nagsubaybay pala sa akin sa No Rice Challenge ko, ngayon po, hindi na ako nagno-no rice challenge kasi sabi ng asawa ko mula nung nag-weight ako ng 45 kilos. Kasi dati 57 ako yung taba ko. Nung bagong panganak ako kay Talia, naging 53. Tapos ayun, nag-diet na ako, no rice challenge. Ngayon 45 kilos na lang ako guys. Hindi na ako nagno-no rice kasi kinakain ko na lahat ng gusto kong kainin dahil sabi ng asawa ko, so, super payat ko na daw and hindi maganda tingnan sa akin since nagkaka-age na tayo, no. Hindi na maganda tingnan yung sobrang humpak ng mukha. Naging matanda na daw ako tingnan, sabi ng asawa ko. In fairness naman, kahit matanda na tayo, love pa rin niya ako. Oh, love, love, love. So, ayun nga guys. Ang kagandahan ng hindi na ako nasanay ako sa No Rice Challenge is nasanay akong maliit na yung kinakain ko. Pagka ang kain ko lang talaga is one meal lang, yung hapunan lang, yun lang talaga yung todo kain ko. Pero yung sa almusal, tanghalian, hindi na talaga siya ganun kadami. So parang nasanay na ng ganun yung routine yung katawan ko. Isang meal lang yung pinakamarami kong kain. At hindi na ako nag-i-skip ng kung anong gustong kainin. Kung minsan, katulad yung waffle, yan, mahilig ako sa waffle. Minsan, pag nasa labas kami, lunch ko waffle. Pagka busy talaga yung kailangan kakain ka sa biyahe lang yan. Tapos, minsan naman yung chocolate na, yung baller, yung ano siya, bun siya. Bun na may chocolate. Mahilig ako sa chocolate. Tapos, bihira na ako na, palagi ako nagkakape, pero pag ano lang, pag meron lang akong matamis na kinakain, nagkakape ako. Pero palagi ako warm chocolate yan. Nagbalik na ako sa warm chocolate. Pero yung katawan ko guys, hindi na siya ganun kalaking tinataba. Kasi nga, nasanay na ako ng konti lang yung kinakain sa umaga, sa breakfast at sa lunch. So, ang kain ko lang talaga ng madami is midag. Tapos meron din kaming kveldsmat na tinatawag. Yung midag kasi yung dinner yon. Pero usually, ang dinner dito is around 4 to 6. And then after that, merong kveldsmat, yung kain sa gabi. Tinapay lang yun yung kain sa gabi. Minsan gumagawa ako ng soup, may tinapay, tapos o kaya tsaa. Kung ano lang yung gusto kong kainin. Basta hindi na ako namimili guys, promise. Hindi na ako namimili, parang Ano na siya, yung katawan ko. Hindi na siya tumataba. Parang bumalik na siya sa dati na kahit anong kainin mo, hindi na siya tumataba. O, di ba narinig ko yung may nagsabi, sana all. <laughs> Sana all. Oo, sana all pag na ano na nyo na yung routine. Na yung routine ng katawan nyo, na gets nyo na yung ano na siya. Kasi dati talaga kaya ako tumaba kasi lagi akong kumakain talaga. Umaga, tanghali, gabi, minsan midnight snack ko, minsan alas 12 pa. Para kasing ang katawan ko nasanay na siya ng ang daming kinakain. Hanggang sa nung nag-diet ako, nung no rice challenge ako, nasanay naman siya ng kaunti na yung kinakain. So isang meal na lang talaga ako yung todo-todo na yung kain. <laughs> So now guys, tapos na ako mag-cut nung ano, kamatis at bawang. Ito na siya. So igigisa ko na siya. Gigisa na natin. Mabilis lang to. Yan. I don't know if my husband will like this, but I will try. But if he will not like this, so I will just cook another dish for him. Yan. Bye! Luto na tayo! Guys, nilagyan ko lang siya ng asin, paminta at toyo. So, pampasarap. So, ayan na guys. Luto na ang ating sardinas. Ginisang sardinas. Tikman ko na. Yung kanin ko ano, medyo matigas pa. Medyo bahaw pa. Sarap guys. Sabi ng ano, doktor, may napanood akong doktor sa isang vlog. Ang sardinas daw, yung dilata is, meron din siyang calcium. So, kapag gusto mo siya medyo healthy, kailangan igigisa mo siya with gulay para meron siyang tubig, para yung sodium niya guys nababawasan. Para hindi siya masyadong maalat ba. Kaya yung nasabi nila mahirap, sardinas lang ang kayang bilhin. Uy, may sustansya din kayong nakukuha dyan sa sardinas. Kaya yung ibang mahihirap, hindi sila nagkakasakit. Diba? Kami noon, nung nawala ng work yung papa ko, swerte na kung meron kaming sardinas. Nagdidiwang na kami niya pag ginisang sardinas na may alugbati.
O kaya, ginisang upo na may alugbati kasi guys, nung nawala ng trabaho yung papa ko. Seaman kasi dati yung papa ko. Tapos, 17 years old ako nung nawalan siya ng work. Hindi na siya nakasampa kasi nagpalit ng pangulo. Ang gusto ng pangulo, ayaw na ng matatanda. Hindi katulad ni President Marcos na kahit matanda ka, kung qualified ka pa, pwede ka pa magtrabaho. So na ano yung papa ko kasi matanda na siya. Hindi na siya pwede mag-work. 45 pa lang yata siya nun. Tapos, yung kapatid ko, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, si Joy. Mahilig siya magtanim. So ayun, nagtatanim siya ng mga gulay. Kaya ang binibili lang namin, bigas at saka...
Okay.
Hi! Dito na yung asawa ko. Wait lang guys ha.
Few moments later.
Saan na ba tayo guys? Nakalimutan ko na pinag-usapan natin. Ayun nga, yung nawala ng trabaho yung papa ko. Yun. Sardinas lang katapat. <laughs> So ayan. Ang sarap ng sardinas guys. Kapag ka pala, ganun mo lang pala talaga marirealize na yung mga kinakain mo dati na masarap pala siya. Dati feeling mo, ang hirap-hirap mo na pag ganito yung pagkain mo. Pero ngayon parang, wow, parang praise the Lord, nakakain ulit. <laughs> So, ganun talaga ang buhay. Kung ano minsan yung meron ka, hindi mo na-appreciate. Pero masarap ang buhay. Kaya dapat kumain para malagi masaya. Totoo yun guys, kasi nung nagda-diet ako, isang reason din daw yun sa depression. Pag hindi masaya ang iyong tummy, ang utak hindi rin masaya. So, ang mag-end ka sa depression. Kaya siguro din ako na-depress noon. Pero ngayon guys, hindi na ako nagda-diet, so payat na ako eh. <laughs> Dapat kasi ang talagang i-reach ko is yung dati 2017 na 42 lang yung ano ko, yung timbang. Tapos ang waistline ko noon is 23 lang. Pero sabi ng asawa ko is matanda na ako, so cannot be. Hindi na tayo pwede magpakapayat ng todo kasi tingnan mo nga itsura ko. Oh.
Umpak na, di ba? Para akong nagyoyosi na. Uy, yung iba nga, mas maganda pa yung nagyoyosi kasi hindi sila halatang nagyoyosi kasi mga buo pa yung mukha nila. Pag matanda na kasi guys, hindi na talaga. May mga nagbago na physically. Dati ang ganda ko eh. Akala ko dati hindi ako maganda. Nung nakita ko yung mga picture ko dati, ang ganda ko pala dati. <laughs> Hindi ko na-appreciate yung sarili ko dati. Pag may nagsasabi maganda ako, sinasabi ko lang, I'm cute and charming. <laughs> Pero hindi ko sinasabing maganda ako. Pero ngayon, nakita ko yung mga picture ko, ganda ko pala dati. Puta, pangit ko ngayon. <laughs> So, ayun. Salamat sa inyong pagsama sa akin. At salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa akin, sa mga aking mga YT members. Salamat.
Salamat. Uy, yung mga YT members ko, nagbabayad yan. Kaya
Yung mga YT members ko nagbabayad yan. Kaya maraming maraming salamat. Kahit hindi ako pinapasahod ni YT. Ewan natin kasi si YT ang daming ganap. Bawas dito, bawas doon. So, ewan natin. Basta, maraming salamat sa mga aking YT members. At saka nga pala, ngayon pa lang sinasabi ko na na hindi ako makakauwi ng Philippines. Kasi bukod sa ang mahal-mahal ng pamasahe namin guys, hindi kasi kami nakapagpabook ng maaga, no. Baka next year na lang kami umuwi. Bukod sa ang mahal-mahal ng pamasahe namin guys, ang busy ko ngayon sa trabaho, ang busy sa, lalo na mag-end ng year, kailangan ko gumawa ng bagong video for next year para sa mga football tournament. Tapos, nagbi-business pa kami. Buy and sell, guys. Kung hindi ka magbebenta, guys, kung hindi ka kikilos, kung hindi mo kakausapin yung mga taong hindi mo dati kinakausap, wala kang benta. <laughs> Tapos, bukod sa buy and selling, nag-aaral pa ako, guys. Aral ng aral kahit matanda na, pero sabi ko sa asawa ko, last na to. Pag hindi pa ako nakapasa this year, if I will not be able to pass the schooling this year, so I will stop. I will not pursue my dream to be a teacher here in Norway. Sabi ko yun sa asawa ko. It's over for me because I'm already 46. So if I will not pass this year, so or next year, so hindi na ako magti-teacher, guys. Magpo-focus na lang ako sa aming business. So kailangan kasi meron kang plan A, plan B. So plan A is to pursue my college degree. I was BSIT in the Philippines, but here in Norway, I need to have one more year Eh, ano na, ang tagal na siya, 2013 pa ako. So, ang dami ng mga new technology ngayon na hindi natin alam. So, that's why I want to shift my degree into educational degree. So, ayan, pag hindi pa tayo nakapasa ngayon, hindi na ako magte-take ng educ, I will just pursue and focus on our business. So, that is the plan B, business. Plan A is being a teacher, and then plan B is business. So, pag teacher naman ako, sideline na lang, hobby na lang yung aming business. Pero kapag hindi ako maging teacher, so focus talaga tayo, excuse me. Focus talaga tayo sa pagiging businesswoman. Di ba? Ang sarap ng midag ko ngayon, ang sarap ng dinner ko. Ginisang sardinas. Thank you so much guys for watching my walang kwentang vlog. <laughs> Salamat sa inyong lahat. Salamat, salamat. Thank you very much. Tusen takk. Kapkun. Gracias, gracias. Ha det bra.
Thanks for watching. Please like and subscribe.